Ito may abal-abal na pala ngayon mga kaubayan. Eh, doon sa pinanggalingan nating lugar eh, <coughs> wala pa pong abal-abal pero dito marami na. Tignan po natin kung may mabili po tayo mga kaubayan. Ang target natin dito, mga kaubayan, na halamang gamot ay yung or-ormot kung tawagin.
Pero masarap na kajupan. Tingnan kayo ng
Maghanap po tayo mga kaubayan, baka sakaling may makita tayong or-ormot. Kasi yun ang target natin sa palay, dito sa uh, Casteljiehos. Itong mga ito mga kaubayan, puro mga katutubo po ito. Ikot po tayo. <coughs> Pag-araw po ng palengke mga kaubayan ay medyo marami po ang ating mga kapatid na nagtitinda sa sari-sari na po mga kaubayan. Katulad nito, paborito po natin to mga kaubayan. Doon sa pinanggalingan nating lugar, doon nanggagaling to eh. Kaya lang hindi pa naman po tayo uwi ngayon. Kaya ikot muna tayo mga kaubayan, baka sakaling makakita tayo ng um, gusto nating hala, hala, uh, gulay, halamang gamot.
Alam ng mga tao, dapat aalamin mo ang dapat gawin para maligtas. Dapat meron kang malaman na paraan kung paano maligtas ang tao.
Sari-saring paninda mga kaubayan.
Dahil kapag ang tao hindi tumanggap ng kaligtasan, hindi siya makatanggap ng kapatawaran ng kasalanan.
Itong ating kaubayan eh. Ito naman, puro mangga. Ayun naman yung akala natin nagtitinda ng mga kaubayan.
Kaya mabibigo yung nais ng Diyos sa iyo.
Hindi pala.
Dahil ang nais ng Diyos, ikaw kapiling niya. Isipin natin yan.
Ito naman si Mother Papa ito.
Pakaisipin lang natin. Sa nais ng Diyos na tayo'y maligtas,
<clears throat> So bali wala tayong makita mga kaubayan.
inilaan na sa atin ang mga kaparaanan.
Itong area na ito, pag wala pa tayong nakita hanggang dulo, ay didiretso na po tayong mm, lilipat sa kabi- kabilang palengke mga kaubayan.
Ang kulang na lang pala ay ang ating sarili magnais na tayo'y
Kaya tignan po natin.
dahil hindi natin kaya sa ating sarili lang. Kaya nga, inilagay ang taga. Yung taga, di ba? Tagapagligtas. Ano ba yung isang taga?
Ayan, no? Masarap na klaseng sili yan.
Taga saan yung tagapagligtas?
Di ba?
Taga-langit.
Masarap na klaseng sili yan.
Tayo ay taga-lupa ngayon.
No?
Ngunit pag ikaw tumanggap sa Panginoon,
Magkano kayang ganyan? Magkano sili?
tayo din ay
twenty-five sang ganyan? twenty-five sang ganyan? Sige nga. Ay, ito din yata yung nabilhan natin no mga kaubayan.
kaya, dahil nais ng Diyos na tayo'y maligtas, mga minamahal, tatanggihan yan.
Yung nag-viral sa pako. Ah, siya nga yung nabilhan natin mga kaubayan, yung nag-viral sa pako. Ito nun.
Ano ang katangian ng
Sige. Ito magkano?
ay maligtas?
O sige, lagyan mo.
Yan.
Bili tayo ng pako mga kaubayan. Antabayanan nyo po yung live nito ulit mamaya.
Inaalam niya.
Ah, yung live nito mamaya alas siyete ng gabi.
Sabi nga sa unang Kristyano, sabi ng tao sa mga nangangaral, ni Apostol Pablo, sabi niya, mga Ginoo, ano ang kinakailangan kong Para maligtas. Ano ba ang iniligtas sa atin? Yung ating kaluluwa. Alam niyo po, siyempre, hindi ganyan po. Hindi yan bagyo eh. Sabi nga ng iba, real talk lang.
Isa, isa lang.
Yung katawan, inilalagay sa yung kaluluwa.
Ito yung pinalabas natin na pang-cleansing ng katawan mga kaubayan. Bibili tayo ulit, no, ulit ngayon para ipapalabas natin sa ating, itong gitna madam, mas maganda. Ay sige, yan na, yan na.
Meron.
Basta't linagay mong nakangiti ka, maganda na yan.
Kaya kapag yung kanyang kaluluwa humiwalay sa katawan,
<laughs> Di ba?
Kaya magkano labuyo?
kahit anong gawin mo sa katawan, wala nang pakiramdam.
Yan.
Kaya yung kaluluwa pala, yan ang nagbibigay buhay sa katawan.
twenty lang. twenty ah. Kumuha yung kapatid.
O, diba? Kaya yung, yung kamatayan, paghiwalay ng kaluluwa sa katawan.
Yan. Magpa forty-five.
Kaya kung inihahanda mo, sabi nga nung nakaraan, yung pupuntahan ng katawan mo, dapat
Ano mabaho?
Thank you.
hindi mo ipaghanda yung
So ipagpatuloy natin ang paglalakad mga kaubayan.
kaya ibig ng Diyos
<clears throat> So dati-dati pag ganitong panahon mga kaubayan ay marami yon yung halamang gamot na yun. Pero ngayon ilang araw na po akong umiikot sa mga palengke, sa mga katutubo, wala po eh.
singkwenta na lang, kilo.
kaya sa partikular,
<clears throat> Napakaraming kamote mga kaubayan. Bali, <coughs> bali, bali ito po ang produkto ng mga katutubo, mga kamote. Napakarami oh, magkabilaan yan oh. Oh. So, bali wala tayong makita mga kaubayan, kaya last na ito. Maring didiretso na po tayo dahil kahit anong gawin natin talagang wala. Wala talaga mga kaubayan, kaya uwi na po tayo. So, ipagpatuloy na natin ang diretso na po tayong uwi mga kaubayan. Ito, suso naman yan, no, native. Masarap yan mga kaubayan eh. Kaya lang ang hinanap natin yung mahaba. Kasamaan din yan yung suso na yan. Kaya tara na po.